Hello and what's up mga kalae. Ayan, meron sa ating bumalik na ibon. Ayan oh, mga kalae, yung ating blue bar, yung ating Vandenbroek. Ayan oh, mga kalae, oh, bumalik yung ating Vandenbroek na ina-out na natin nung last year pa, 2023, na nakabili ay tiga-Ibaan, Batangas mga kalae, na naglalaro din sa MFC. Yan, naglalaro sila doon. So yan nga, ay nilagay ko muna dyan kasi wala pa tayo mapaglagyan mga kalae. So hindi pa naman sila pares kasi kararating niya lang kanina mga 30 minutes na siguro. Wala tayong mapaglagyan kasi punong-puno na. Kaya dyan muna natin siya inilagay, no choice. So hindi naman sila magpares, pero hindi naman sila nag-aaway. Kita nyo naman, oh, hindi sila mag-aaway. So yun, na-chat ko na din yung kanyang yung nakabili-bili na sa atin na, at sabi nga niya ay kukunin niya daw dito. Yan, by tomorrow morning. So or hapon, basta sa bukas daw kukunin niya kasi may pasok daw siya sa trabaho, kaya so dito muna siya. So yun, hanggat maaari makakainom pa siya ng vitamins <laughs> natin mga kalae, abot na abot. So hanggang bukas. Sana kunin ka na bukas kasi sayang oh. Mukhang hindi naman siya pinabayaan ng may-ari. Oh, ayan oh. Pero galing siya sa breed. Tingnan nyo naman oh. Ang kanyang tuka ay meron pang pagkain ng kanyang inakay. Yan oh. Baka ito ay nagsusubo pa nga ngayon. Eh, nakawala lang siguro at bumalik dito. So hindi naman siya payat. Kahit nagbe-breed siya, kahit nagsusubo, hindi siya payat. Maganda pa rin yung katawan niya. Same same nung nabili-bili na. Kaya ayan oh. Oh, ganyan naman oh, ang ganda oh. Yan, ang lahi nga pala niya, ang bloodlines niya ay Vandenbroek mga kalae. Bale, nabili natin siya dun sa Bio Pigeon and Bio Research mga kalae. Last, bali 4 years old na to eh. Yan, nabili natin siya sa Bio Research and Bio Pigeon, Vandenbroek mga kalae. Ayan oh. Nabili natin sa Bio Pigeon and Bio Research nung bago magpandemya ata kung na nagkakamali, 4 years old, bago magdeklara ng pandemic, yung bawal na lumabas, mga ganon. Yan, umabot pa tayo. Ayan oh. Yan, so nabali yung anak niya ay baga na ano ko na na-breed, nailahi ko na rin yung crossbreed ko na yung mga anak niya. So may mga cross na yan sa atin. O may mga lahi na siya. At meron na tayong inbreed niyan. Narito nga yon. Ayan, naririto, ayan oh. Ayan yung inbreed niya mga kalae. Kung makikita nyo, ayan oh. Inbreed niyan yan. So yun. At ito naman, ating mga ibang mga ibon, ayan oh, goods na goods naman sila. So eto nga ay nagkabulutong, ayan oh, hindi ko maintindihan kung bakit. Pero tingin ko naman ay goods na goods naman siya. Pawala na rin yung bulutong niya kasi bumuka na, malalaki na. Yan, yung kanilang bulutong. So ayos na yan. At bukas na rin tayo maglilinis ng kanilang pait, ng kanilang kulungan kasi magpapaligo tayo ng mga breeder bukas. Ayan oh, ito nyo, gutom na gutom na yan. Tapos tinanggalan ko na sila ng tubig, ayan oh, wala nang tubig. Para mamaya ay goods na goods na. Magpapakain na lang tayo maya-maya mga kalae. At bukas nga ng umaga ay maglilinis tayo ng kanilang poop tray kasabay ng pagpapaligo mga kalae. At the same time, eto, Yung ating breeder na isa, ayan oh, malaki-laki na din to. Yung kanyang inakay dyan, malaki-laki na. At yung pares nga niyan, yan oh, ito nyo, busarga ng ilong. Yung pares niya nga mga kalae, naririto na. Yung puti, ayun oh, sa taas. Kung makikita nyo yung puti na yan, yan ang pares niya, iniwalay na natin. So goods na goods na naman yan mga kalae. Magpapakain na lang tayo maya-maya mga kalae sa kanila. At lahat nga yan ibibigyan natin ng Bitmin Pro. Ayan ang bibigay natin, Bitmin Pro. Ang Bitmin Pro ay mabisa na vitamins, kahit mura ay mabisa yan. Yan ang ginagamit ko sa pool. Year 2015 pa ginagamit ko na yan mga kalae. Bitmin Pro. Yan, mura na lahat ng vitamins na kailangan ng ibon o minerals ay nandiyan na. At ito, pakakain natin. Flyer mix at breeder mix ng El Campeon na hinaluan ng Dynamo 3000 mga kalae. Mamaya na natin sila pakakainin mga kalae. Maaga pa kasi. Nasa 4. Oh, nasa 4 pa lang. 4:05 pa lang ng hapon mga kalae. Eh kung magpakain tayo is 4:30 sa mga breeder at 5 o'clock naman para sa ating mga flyers. Kita nyo mga nakalabas pa ang tubig nila. Painuman nila. So yun mga kalae. Yan muna ang update natin ngayong araw sa ating mga alagang kalapate. So please like, share, and subscribe mga kalae sa ating Alae Nation Vlogs dito sa YouTube channel at Alae Nation Vlogs sa Facebook page natin at Von Delos Reyes sa ating Facebook account. So ingat-ingat lang mga kalapatids. Bye-bye. Thank you.